Paolo Contis. Sabi mo wala doon sa ano, station ID ng GMA. Buti na lang nung oh, pero nandun pa rin naman siya.
Bakit? Sa dulo naman ah. Oh, nakita mo ba?
Sabi mo wala eh. Kaya nung kausap ko yung mga ano, sabi, hindi, nandun siya.
Eh, kahit na. Diyos ko.
Pero pinadala pa sa akin ni Tracy.
Nandoon nga siya sa dulo. Oo nga, nandoon siya sa dulo.
Oo, sabi ko pa naman, nako, Tracy, nagdududa tuloy si Tita Lolit. Baka raw inutangan ka ni Paolo kaya hindi niyo nilagay.
Oo, no?
Hindi, nandun siya.
Kaya nga.
Sabi ko.
Andoon nga siya sa dulo.
Ah, sa dulo.
May hindi mo, oo, may hindi, nahiya na nga ako kasi napansin ko talaga doon sa station ID, parang hindi mo masyadong binigyan importansya si Bong Revilla, di ba?
Mm.
So, yun ang una ko kinomplain. Ba't gano'n? Parang hindi naman binigyan ng importansya. Tapos, ginawa nila ng paraan, nagkaroon na ng solo, na ek, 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 na chuchu. Tapos napansin ko na naman, bakit si Paolo parang hindi, ano,
Ah, ang ibig mo sabihin walang solo si Paolo, oo.
oo, at oo, wala, walang, ando dun siya sa dulo.
Pero nandun siya.
Maganda nga yung pwesto niya dahil katabi niya si Mel Tiangco eh. Pero nasa dulo.
Hmm.
Yung bang, kumbaga,
Pero meron din yata yung group, hindi mo lang napansin, apat yata, parang gano'n, oo.
eto ang ibig ko sabihin. Di ba pagka ano, pagka talagang ano ka, pagka gumagawa ka ng isang bagay, inaano mo rin kung minsan yung seniority tsaka yung loyalty ng talent sa ano mo, di ba?
Mm.
Sa stasyon mo o sa publication mo. Binibigyan mo importansya mo yun, di ba?
Yeah.
Ang ibig ko naman sabihin, alam ko may mga new talent ang GMA. Meron silang binibuild up. Pero hindi ba mas dapat bigyan mo ng build up yung dati nang nasayo, yung dati, yung mga loyal na sayo?
Hmm.
Kasi ever since naman si Paolo Contis, taga GMA eh.
Mm.
Oo, kaya yun ang ibig ko sabihin. Yung, kumbaga, hindi ko naman inaano yung mga bago nilang talent.
Hmm.
So, ano, between, eto na, babanggit ako ng pangalan, ha, kahit na ano, between Ruru Madrid or Miguel Tanfelix, ang aanuin ko, pag ako maggagawa ng ano, ang ilalagay ko doon si Paolo. Dahil ano bang length of stay nila Ruru at saka ni Miguel? Bago pa lang sila eh. Kumbaga, kahit na ano, yung ibigay mong konting ano pa lang, maintindihan mo yun dahil, oy, ang tagal na ni Paolo dyan. Oy, never na, ano, very loyal naman dyan si Paolo. Yung ganon, or kagaya nga nung una kong kinomplain yung kay Bong Revilla, sino ba mas malaki artista? Si Ruru Madrid o si Miguel Tanfelix dan Bong Revilla? Yun ang ano ko. Pero ano ha, mahal ko ang GMA. I mean, decision nila yan eh. Kanila yung talent. So, yung decision nila, igagalang ko.